Good morning. Kumusta kayo? Ayan. So, sinusundo na tayo, no? Ayo, ayan. So, ayan po, no? Ayan, sumusunod sila, no? <laughs> Ah, ang ganda ng uh, parada namin, no? <laughs> Ay, yeah. Good morning once again. It's a wonderful day today. So, ngayon, uh, ito yung uh, oras ng pagbibigay natin ng uh, pagkain ng ating mga alaga. So, pasok tayo, no? At uh, nandiyan na sila sa gate kung saan at uh, inaantay na tayo, no? So, ganon rin yung uh, kanilang routine pagdating ng oras ng uh, ating uh, alam na nila na paparating tayo, nandiyan na sila sa gate kung saan at uh, hinahantay tayo, no, na papasok para ano at uh, susunod na yan sila, no? So ganun pa rin uh, hanggang ngayon hindi pa natapos yung ating paglilipatan. Tagal-tagal pa yan kasi pag uh, nakagawa tayo dyan ng uh, paglilipatan, matapos yung bahay nila dyan. So gagawan pa natin ng uh, perimeter fence, no, para safety yung ating mga alaga. Hindi kaagad-agad natin ililipat dyan dahil uh, naninigurado tayo. Sayang din naman yung uh, pagod natin kung uh, hindi natin uh, ano no, maproteksyonan. Uh, madilim pa dyan, wala pa ring ilaw, no. So kahit na walang ilaw, kung uh, malagyan natin ng perimeter fence, so magiging safety sila. <clears throat> So ito po yung uh, ginagawa natin na ito, no. Ito yung uh, uh, pangarap ko na pinagpalit ko sa trabaho ko sa Maynila, no. Uh, magkaroon ng uh, pagkain sa hapagkainan kung saan at uh, nakikita ko, no, na kulang na kulang yung uh, ano, supply ng ating uh, lahat ng ano, no, kasi nalalaman natin yan kagaya ng palay, no. So kamahal ng bigas, no. Kung ibig sabihin kamahal ng bigas, so umaangkat pa tayo sa ibang bansa, no, para uh, mapunuan yung uh, kakulangan ng uh, bigas natin, no. So kaya nga hindi na bumababa, no. Hindi na bumaba talaga yung bigas, no. Kagaya ng mga prutas, no. Uh, so dito naman pag uh, namumunga yung prutas, so sabay-sabay silang uh, na-harvest. So Pagkain lang talaga, no? Dahil uh, hindi naman natin na uh, nadadala sa market dahil sabay-sabay nga, at uh, pag tinatransport mo sa market, so sayang, uh, ano pa, kulang pa sa ano lang, no, transportation dahil uh, nasa malayo tayo. Pero sapat na na may makain tayo, no? Uh, sapat na na mayroon tayong pagkain sa pagkainan. So kagaya ng sinasabi natin na paulit-ulit, no, kagaya ng pag-ventures uh, natin ng farm, no? So lahat po ng uh, kinakailangan natin, no, oras-oras ay nasa farm nang gagaling. Kaya kung anong uh, kurso mo, mapa-abogado ka man, no, o mapa-engineer ka, o doktor, so kailangan natin yan. Hindi na sa hindi natin kailangan, pero hindi lagi, no? Ha, minsan lang, no? Buti sa isang taon kung kailangan natin. Ay, sa engineer nga hindi natin kailangan pa dahil uh, hindi tayo nagpapatayo ng uh, magandang bahay, wala tayong uh, kailangan. Pero pagdating kay farmers, so oras-oras po natin siyang kailangan dahil siyempre tuwing uh, kumakalam yung ating sikmura, no, ay uh, maalala natin si farm, kailangan natin si farmers. Ganun po kahalaga si farmers, no? So ngayon, no, uh, unti-unti na tayong nakakapag-produce ng uh, ano, meron na tayong manok, no? So yan na rin yung uh, ginagawa naming ulam pag uh, walang ulam, no, yung itlog niya. So table egg pa yung uh, mapoproduce. Uh, yung table egg naman, yung nakukulitan, nakukulikta natin na itlog, so yun yung binibinta natin, na binibili natin ng feeds. So paikot lang. Pero kung uh, magpapapisa pa tayo, ilang araw bago mapisa, no? So kagaya nung nagpapapisa tayo, ilan lang yung napisa. Kaya malayo. So ang ginagawa ko na lang, uh, temporary ay uh, table egg na lang muna yung uh, pinoproduce natin. At uh, yun na rin ang inuulam natin pag wala. So nakapag-produce na rin tayo ng pato, meron rin tayong uh, Muscovy duck, no? At uh, yung mga Muscovy duck natin. So parami na lang parami, yun yung mabilis sa uh, dumami. At uh, ngayon dalawa yung uh, nangingitlog, no? Yung isa ay uh, twenty piraso na dahil uh, naghahalo-halo, no? Yan ang mahirap, no? Uh, sa aking pag-aaral, yan ang mahirap sa magkakapatid yung uh, inahin natin. So isang pugad lang yung pinupugaran nila, no? Dami naman akong pugad na ginagawa. Ay uh, ayaw nila, doon lang sila. Kaya nakatambak ngayon yung itlog nila. Iniwalay ko pa yung ano dahil umabot na ng thirty piraso. Iniwalay ko na yung isa. So nadadagdagan naman. Siguro doon na nangingitlog yung iba sa pinaghiwalayan ko. So tara na at uh, papasok tayo dito sa farm, no? Kasi nandiyan na yung uh, mga nag-aantay sa atin. So let's go!
So, approaching na tayo dahil uh, kagaya ng sinasabi ko, no, nandiyan na sa gate yung uh, sundo natin. Nandiyan sila, oh, nakikita po ninyo, nandiyan, oh, ayan. Oh, kawawa yan, na tuwing umaga at saka hapon. So, ganyan po yung uh, routine rin nila, no? Sinusundo tayo dito sa ano, sa gate. Ito yung gate natin, nandiyan sila, oh, ayan. Uh, nakikinig sila sa pinagsasabi natin. At uh, yung kambing ko naman sa loob, no, iyak ng iyak, kaya tumatawag na rin yan, gusto na rin lumabas. Yan yung uh, huling-huling uh, pinapakain natin dahil uh, siyempre uh, hindi pa bumababa yung hamog, no. So kailangan natin na uh, buksan muna ito kasi nakakandado ito, no? At uh, nandiyan na sila, oh, ayan, oh, ayan yung mga makukulit, oh, ayan, oh. <laughs> So nag-aantayan sila, no? Oh, buksan natin para makapasok tayo, no? Oy, oy, pasok, pasok, pasok. Oh, ayan na sila, oh. Ayan, oh. Hello, good morning, good morning. Kumusta kayo? Ayan. So, sinusundo na tayo, no? Ganun talaga pag uh, umaga, no? Yan yung uh, routine nila. Uh, kagaya ng uh, routine natin, sinusundo tayo, no? Sidang, nandiyan sila lahat, oh, ayan. <laughs> Nandiyan sila, oh, ayan. Nag uh, uh, antay sa atin. Ang tagal naman ni boss, sabi nila. Tagal naman ni boss. Ayan. So, yan, uh, susunod yan sila pag uh, tinawag natin sila. Yan. Tuwing umaga at saka hapon. So, yan dyan sila, sinusundo tayo. So, halina kayo. Pasok na tayo. Halika kayo. Halika kayo. Sige. Woo! Sige, sunod kayo. Yan. Oh, ayan po, no? Ayan, sumusunod sila na. <laughs> Ah, ang ganda ng uh, parada namin, no? <laughs> Ay, uh, kawawa sila pag uh, wala tayo dahil oh, ayan, oh, ayan, oh. Sumusunod sila. Ah. Halina kayo.
So ito naman yung mga makukulit, oh, tumatawag na ngayon, yung mga makulit, yung mga malaki na yan. Ayan, tawag na tayo. Ayan yung uh, mga bibigot natin, yan oh. Mga bisiro natin. Hello, good morning, kumusta? Ayan. <laughs> Ah, ay, <laughs> ah, kumusta? Ayan yung uh, mga bibigot natin, oh, ayun. So pag uh, nanganak yung dalawa, lilipat na rin natin dito. Dahil uh, siyempre hindi pa natin may lalagay sa ginagawa natin pabahay, no? Uh, temporary muna dito dahil uh, safety sila. So ayan, dumating na kayo. Kumusta? Saan kayo galing? Ha? Kumusta? Saan kayo galing? <laughs> Ayan na, ayan na sila. Oh. Saan kayo galing? Ha? Kumusta? Ha? Ayun yung uh, baldado, no? Kawawa talaga dahil uh, napilayan yan sa pag-aagawan nila ng pagkain. Naaapakan itong mga barako, itong mga malalaki, kasi walang patawad to, maapakan na maapakan, basta makakain lang. So ayan, nangihingi na sila, oh. Ayan, oh, oh, gugutom na daw sila. So ang tagal-tagal natin, ang daming ano, sabi niya, daming chichibureche, pero nagugutom na kami. So yan po, at uh, uh, kita po ninyo, no? Oh, ganun po yung uh, ano, nandito sila. <laughs> Oh, yan yung uh, bibigay sa atin ng uh, ano, lakas at uh, sigla, no, na magpatuloy sa ganitong uh, ori, no. At uh, ito na nga, ilang uh, ano pa lang, pagdating ko dito, kung uh, automatic na naipon ko kaagad kasi nangitlog ng nangitlog din itong mga pato ko na binili. So uh, mula nung hindi ko nadala dito, wala akong nalilikom sa kanila, no? Kasi halo-halo lang yung pag-aalaga dito. Pero ngayon na naipon ko sila dito, no? Ang bilis lang na nagkaroon kaagad. So yan yung uh, dalawa, oh. Ito yung uh, bagong panganak. At uh, ito naman yung uh, makukulit, no? Oh, oh, laki na, oh. Ayan, oh. Ah, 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 ah. Ayan. Nagbibinata na, oh. Nagbibinata na. So ito lahat ng kambing natin ay uh, native pa, no? Uh, hindi pa tayo nakakapag-produce ng uh, may lahi, no? Uh, sabi nga nila, dito daw mag-uumpisa muna sa native, no? Habang uh, pinag-aaralan. So yan, pinag-aaralan pa natin, no? At uh, unti-unti na nga paparami tayo. So magandang umaga po at uh, mag-prepare uh, muna tayo ng uh, pagkain nila.